Upang lalo pang pataasin ang kaalaman ng kasundaluhan ng sixty-ninth Infantry Cougar Battalion sa mga karapatan ng Indigenous People sa Zambales. Isang lecture ang isinagawa patungkol sa Indigenous People Rights Act of nineteen ninety-seven na isinagawa sa headquarters ng sixty-nine I B Barangay Palauig, Zambales. Pinangunahan ang nasabing lecture ni Attorney Roman Antonio ng National Commission on Indigenous People, Zambales.
Ako po'y nagpapasalamat sa araw na to that we imparted uh, the uh, provisions of I P R A sa tropa natin na ma-deploy. Kasi ang gusto natin dyan, empowered sila, may knowledge sila na pagbaba sa community, makausap nila yung leaders, makausap nila yung sa community, maituro nila yung tama, malabanan yung narratives ng sa kabila, na ang totoong kayang gumawa ng trabaho ay ang gobyerno. Nagpapasalamat ako at may pagkataon na nabigyan ko ng information ang mga tropa natin, uh, lalong-lalo na para pag-akyat nila, protektado rin sila, kausap nila yung leaders natin. So mutual uh, benefit. Yung sinasaad ng I P R A, alam ng tropa natin pagpasok. Same time, yung mga leaders natin sa community, ma-appreciate nila na ang tropa ng gobyerno ay nagtatrabaho para sa ating katutubo.
Ibinahagi ni Attorney Antonio ang mga saklaw ng I P R A Law patungkol sa mga karapatan, paniniwala at mga nakagawian ng mga I P communities. Ipinaalala rin niya ang mga dapat iwasan oras na mapunta ang mga kasundaluhan sa mga I P communities. Isa rin itong paraan upang lalo pang mapag-aralan ng mga Cougar Troopers kung paano mas mapoprotektahan ang mga kapatid na I P sa lugar na nasasakupan mula sa mga komunistang teroristang grupo. Sa pamamagitan rin ng nasabing lecture, lalo pang napalalim ang kaalaman ng kasundaluhan kung paano maiingatan at mapipreserba ang mga paniniwala at tradisyon ng mga I P communities. Sa pagpasok ng panibagong taon, hangad ng sixty-ninth Infantry Cougar Battalion na lalo pang mapagsilbihan ang taong bayan, lalo na ang mga I P communities na isa sa mga vulnerable sector na puntirya ng mga komunistang teroristang grupo. Mula dito sa Palauig, Zambales, ako si Justin Ann Odencial, ang inyong kaugnay.